Daddy, pinapaiyak mo po ba si Mommy Shy?
Baby, hindi kami nag-aaway ah. Nag-uusap lang kami.
Pinaalis niyo po ba si Mommy Shy? Why, Daddy? Di ba family po tayo?
Listen, baby. Si Mami Shaira mo, dito lang siya. Pero ikaw, ayaw mo ba sumama sa akin para ma-meet mo yung totoong mami mo? Anak, miss na miss ka na niya eh. Sumama ka na sa akin para makilala mo siya.
Sige, kung gusto mo sumama sa daddy mo, hindi kita pipigilan.
Pero sino pong kasama niyo dito? Don't cry na, Mommy Shy. Dito lang po ako, hindi po kita iiwan.
Akin na muna si... Bakit tayo mong bitawan? Huwag mong dibdibin yung sinabi ni Tori. Nagulat lang siya kanina.
Anak, naalala mo ba yung favorite movie mo tungkol dun sa princess na napalayo sa kingdom niya?
Tapos po, marami siyang adventures para lang po makauwi. Yes po. You want to watch that, Daddy?
Alam mo ba kung sino naalala ko sa story na yun? Yung totoong mami mo. Napakarami din niyang adventures na pinagdaanan para lang makauwi dito, anak. And just like the princess, nahirapan ang totoong mami mo. At ginawa niya nga lahat para lang makabalik siya dito sa atin. Baby, gusto ka lang niya makita. Gusto ka niya maakap. Hindi mo ba siya pwedeng pagbigyan, anak?
Natatakot po ako kasi, Daddy.
Nakakatakot naman na talaga ako. Hindi na ako kumpleto, ma. May kulang naman talaga sa akin. Hindi niya na talaga ako lalapitan. Sa lagay kong to, mas pipiliin niya na talaga si Shaira eh.
Huwag mong isipin na may kulang sa'yo, anak. Balang araw, malalaman din ni Tori ang buong kwento. At maiintindihan niya kung anong pinagdaanan mong hirap para lang makabalik sa kanya. At pag dumating ang araw na yon, magpapasalamat siya sa'yo. Kasi ginawa mo ang lahat para mabuo yung pamilya ninyo.
Alam mo ba na nasaktan siya? Kaya wala yung isang finger niya.
Tori? Ah, sorry, akala ko umalis ka na.
Hindi pa. Isasama ko lang si Tori sa lola niya.
No, Daddy. Nag-promise po ako kay Mami Shaira na hindi ko po siya iiwan dito sa bahay.
Anak, okay lang ang Tita Shaira mo dito.
No, Daddy. Ayoko pong umalis dito sa bahay natin. Gusto ko po dito lang po tayong lahat. Kasi family po tayo. Dapat buo lang po tayo.